Idea na pagsamahin kami.
Oh, why not? Ah, bakit hindi natuloy?
Um, eh, siguro niluluto pa, tsaka wala pa kasing tatao dun sa time niya. Pero malay mo dumating ang araw, kasama kami.
Bakit paano ba yung time slots, magkasunod kayo o
Hindi, um, ang time slot niya is twelve to one.
Twelve. Hmm.
Ako kasi eight to nine thirty. Na-retain ko yung same time slot, uh, to nine thirty kasi
Mo.
Ang sa shout out, out tungkol saan?
shout out. Shout out, as in shout out na bate, greetings, di ba?
Oo, ah, okey, oo.
And shout out as in calling out the attention of, ganon.
Mm. Mm.
So, kung gusto mo shout out, uh, we encourage listeners and the viewers ng F B Live na tumawag sa amin.
Mm, tumawag sa'yo.
Nagbabato ko ng numero, dalawang phone numbers yon. Alam mo yung the old days of radio when the D J asks you to call, yon, ibinabalik namin yon.
Oo. Oo.
Parang interaction, oo.
Ay, maganda yun, ang dami oh, interaction.
Interaction talaga with the listeners and viewers. So, ibinabalik namin yon.
Lalo na ngayon may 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 vid may T V na, may video.
Yes, oo. So, pwede kang tumawag. Pagka medyo kinulang ka sa load, P M mo sa amin yung, yung ano, yung number,
Mm. Mm. Oo. Mm.
Sa'yo tatawag.
kami tatawag. Dinidiscourage namin sila na i-post yung number dun sa comment, sa thread, kasi baka ma-scam.
Oo.
Eh, syempre kami naman ang ano.
Oo.
So, P M nyo yung number, P M is key, kami natatawag sa inyo para hindi mabawasan ang mga load ninyo.
Mm. Anything goes, oo, reunion.
Yes, pwede ring video.
Sino kasama mo diyan?
Ako lang. Pwedeng video.
For one hour?
One hour and a half.
Mm.
Pwede rin siyang video call, ah. So, kumbaga, O F W or if you're abroad, or kahit nandito ka sa Philippines, kasi nga, di ba, iba na rin yung landscape ngayon ng ano.
Oh.
Pwede rin video call kung, kung confident ka na gusto mo umon cam, sige, StreamYard, para kang naka-split screen, magkatabi tayo.
Mm.
So, pwede rin yon.
So, magko-cover ka pa rin sa showbiz sa beach o sa news, oo?
News. Yes, I still, I still ano, um, cover for, for news kasi gabi, eto po pang gabi.
Mm.
Kaya yung daytime ko, yun yung nakadedicate sa news.
Oo. Hanggang gabi ka, wala ka ng pahinga.
So
Yes, hindi naman. Actually, mas nakakatulog na ako ngayon kasi dati madaling araw ako eh.
Oo.
four A M to six.
So, yung pagro-roam around mo sa sa probinsya, ito yung balita na inaano mo?
Okey, oo.
Saan? Sa programa?
Oo, 'di ba lagi kang umaalis?
Hindi. Ah, may mga, ngayon medyo ano, ah, mababawasan na.
Mm.
Bakit?
Kasi nga, eh syempre kailangan ko tauhan yung radio.
Ay, oo nga.
Oo.
Pero okay lang naman. Ay, ta!
What if
Oh.
meron kang ibang pinuntahan?
Oh. Sama ko pa sa kanila.
Ayun, hindi na hindi hindi yung traffic, oh, paano yun?
Na na-traffic. Oo.
Ah, o, eh, magsi-StreamYard tayo.
Ah, okey, oo.
Ah.
Pag kunyari sobrang na-traffic, pero kasi may call time naman kami.
Mm.
Kaya kailangan by seven, nasa ano na ako, nasa studio na ako.
Mm.
Studio na.
In the event na natatraffic ako, sinasabi ko sa kanila para hindi sila ngarag. So minsan, pagka, well, pag ganun ang nangyayari, they play songs.
Oo.
Pwede sila mag-play muna ng song, hindi muna i-on yung F B Live.
Oo, ah.
So may option naman, pero in the event na talagang, eh, kailangan ako sa out of town dahil may coverage, yan.
Oo, yun, yun nga, oo, oo, yun nga, yun yung
Nagpapasalamat ako sa, sa ano, sa ninety-two point three, ano, Radyo five True F M kasi Hindi naman sila sobrang mahigpit.
Mm.
Naiintindihan nila 'pag importante yung kailangan kong i-feature or 'pag importante yung kailangan ko i-cover as a story, they allow me.
Mm. I-cover, oo, mm.
So I'm very thankful for that.
So, sa ano nauna ka as broadcaster or news reporter, fil ano, ano ba?
No, ano, una ako as D J talaga.
D J talaga, okey.
I started with Love Radio. Pero high school, ah, twenty oh one?
Around what year? Mm. Mm.
Paano po kayo napadpad sa field ng
Oo.
Mm.
Reporter.
ng D ng D J muna then reporter?
Hmm.
Ah, okey. Naku, mahabang storya. Pero to cut the story short, when I was in high school, gusto ko na talaga maging D J.
Oo. Mm.
But I was never a fan of radio.
Mm.
Not until yung kaklase kong kat- seatmate ko, kanya, "Shh, abangan mo, papabati kita sa radyo."
Mm. Mm.
Basta ito, mag-tune in ka dito sa radio station na to. Tapos mamaya babatiin kita.
Sino yun?
So ako naman, nakinig. Ay, narinig ko yung pangalan ko. Ang saya!
Mm.
Saya pala!
Sino?
Mm.
Since then, na-addict na ako sa pakikinig sa radyo on that that particular radio station.
Mm. Oo.
So doon na nag-start yon hanggang sa summer, summer break, kasama ko na naman yon si seatmate.
Mm.
Naglalakad kami sa Alabang Town Center. Actually, Twin Cinema pa yon. Medyo matagal na panahon na yon. Oo, medyo panahon pa ng ano yon. So, naglalakad kami, bibili sana kami school supplies. May nag-approach sa amin, sabi niya D J siya.
Mm.
Tapos sinabi niya yung pangalan niya. Sinabi niya, I'm the Trigger Man. So nagulat ako,
Ah, si Triggerman, oo.
Eh, Triggerman.
Mm.
ay, ikaw yung pinapakinggan ko!
L S, oo, oo.
Sabi ko ganun, oh my gosh! Sabi, syempre, Englishan daw. Oh my God, we listen to you, blah, blah, blah. Oh, so, tapos parang, yan pala itsura mo. <laughs> Yan pala itsura mo.
'Di ba nga dati mo dati hindi pa natin alam?
Mm, ano, yan pala itsura mo. Kanya, ayan, oh, that's the mole over there. Tinuro niya si the mole. Ah, yun pala mga itsura nila.
Oh, si Damolo, oo.
Pinasali nila ako sa contest on air.
Mm.
Ang kapalit is gift certificate from National Bookstore. Eh di yung school supplies ni Lola, libre na.
Why not?
O, di sige. Tapos sabi niya, one time if you're free, you go to the station. In-invite niya kami to go to the station. So ako naman parang na-curious. Dati kasi avid fanatic lang ako, listener ng radio.
Mm.
Nung nagpunta ako sa booth nila, parang ang sarap nitong gawin habang buhay. Nakaupo lang siya, nagpe-play siya ng music, plaka-plaka, answer phone, hello, hello, yes, greetings, la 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 la.
Mm. Talak ka ng talak. Mm.
Uh, on mic, hi kay ganito, ganito, siya. Sabi ko, uy, parang okay to, parang bagay to sa akin kasi ang daldal ko rin.
Nag-enjoy ka na, ah. Mm.
So doon pa lang naisip ko, ito yung gusto kong tahaking journey, but it took a different route before I got there again.
Mm. Oo. Mm.
Kasi, Milo Cavarles, Triggerman.
Triggerman was the ano, the no, the the manager of Randy Santiago before.
Yes, yes, remember?
Mm.
So that was the time kainitan din ni Randy Santiago noon. So, yes, oo, di eto na.
Triggerman, yeah.
Nung college ko, nag one sem ako ng Masscom.
Mm.
But knowing ang mga nanay natin, anak, kasi naman, ikaw na ang bunso, kineme. Pinagbigyan ko siya. Nag-B S Bio ako.
Oh.
Pero nung tapos na, sabi ko, Mi, hindi ko yata talaga kaya.
Mm.
Imagine mo kung doktor ako, ganito ako kadaldal. Ano na lang ang pasyente ko dalawa sa isang araw, hindi tayo mabubuhay.
Mm.
So, hinanap ko yung passion ko, hinanap ko yung dream ko. Since kahit papaano nagkaroon ako ng konting exposure sa radyo kay Triggerman kasi hinahayaan niya ako, eh.
Mm.
'Pag basta nandun ako, lahat naman ng mga nagpupuntang mga kids at that time, 'pag ino-on niya yung mic, "O sige ikaw mag-greet."
Mm. Mm.
So, nagkaroon ako ng konting exposure, hinanap ko talaga siya.
Mm.
Hanggang sa nung nag-a-apply na ako, I couldn't get hold of him.
Mm.
I talked to another jock from that same radio station. Nagpapatulong ako, "Uy, baka naman pwede ako maging D J." You know what they said? Ay, ay, trabaho yun ng lalaki.
Ah, secure, oo.
Ah, okay po, sige, thank you. So I got the cue. No one's gonna help me from here. Okay, hanap na lang iba. Napadpad ako sa pagre-report ng traffic sa iba't ibang radio stations. Ay, talagang pinasok ko kasi naisip ko, baka ito na yung, ma- oo, traffic, traffic report, radio station.
Simula.
Wala pa rin. Pagkatapos, sa Magic eighty-nine point nine, Englishan. O sige, okay lang. Englishan. Pinapasalang nila ako, pero walang bayad.
Hmm.
Walang bayad, pero kasi gusto ko lang talaga ino-on yung mic, lalalala, ganun lang. I, I did, my goal wasn't even to become famous. My goal was, I just wanted to turn on the mic and talk. And la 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 la, take it away, greetings. Ganon, yun lang talaga. So, sabi nung then D J, now the manager of Magic eighty-nine point nine, si Kuya Aidu, James Bang, sabi niya, alam mo, sayang talent mo. Mag-apply ka. Gawa naman daw ako ng demo, medyo umangat na naman yung hopes ko. Apply ako sa iba't ibang radio station. One radio station told me, um, I'm sorry but you're not blah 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 quality.
Ah.
Siyempre, nalaglag ang panga ko, sinalo ko sa taas. Ah, okay po. So, what, where do you think do I belong? Alam mo sabi? Anywhere, just not here.
Oh.
Buhay pa ba siya?
Oo, buhay pa. May plot twist yan, may plot twist mamaya.
Nakita Okey game, gusto ko 'yan.
So, ano, sige na, tapos na, no? Continued to do reporting for, for traffic dot com. Nagta-traffic report pa rin ako. Ito yung mga times, ito yung mga panahon na hindi pa usong social media at hindi mo nakikita yung traffic. Radyo pa yon, as in over-over. Binabato sa inyo yung, yung traffic situation, tapos ire-report mo sa radyo. So nag-report, I did traffic reporting for D Z B B, kala Arnold Clavio, Sir Mike Enriquez.
Mm.
Pero iba-iba yung pangalan kasi nga i-, i-, ibang radio station, iba-ibang pangalan.
Oo.
One time, graveyard shift, pag uwi ko, nagda-drive ako, narinig ko, gusto mo ba maging D J? Blah, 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 blah. Sabi ko, uy, eto na, eto na yata yun, eto na. Apply na naman si bakla, walang kadala-dala, di ba? Walang kadala-dala, ma-hurt.
Try and try.
Sige, apply. Actually, hindi pa. Tawag muna ako. Hi, um, I heard you're looking for a D J. Sabi nung sumagot sa kabilang linya, ang lalim ng boses, ang ganda.
Mm.
Lalaki, men na men. Sabi niya, ah yes, sino bang mag-a-apply? Ay sir, ako po sana.
Sabi sa akin, "Oh, I'm sorry, but we're looking for hyperactive males." Nadurog na naman yung puso ko, pero hindi. Sabi ko talaga, ay, you know what, sir, I'm not really sure if I'm male, but I know I'm very hyperactive. I'm hyperactive.
Oh.
Siguro na-challenge. Natawa siya. Sabi niya, okay, sige nga, drop by the station tomorrow and let's see what, what, what we can do. Bring your resume. Eto na. Nag-audition na naman si Akla. Nag, pinagbasa ako ng dyaryo, English, Tagalog. Sabi ko, ano ba yan? Hindi naman ako prepared. Ganito pala yun. O, di sige, basa. Tapos sabi niya, we'll call you. Ang dami ko na kasing narinig na we'll call you, na-immune na ako, manhid na.
<laughs> Will call you, oo.
After two weeks, may tumawag. Ibang jock, pero same na pinag-applyan. Hi, this is blah, blah, blah from ano, um, uh, ninety point seven. Ano, okay ka lang daw ba mag-interview on this date? Ah, nashock ako kasi parang, ay, hindi na yata ako sa will call you. Wait, wait, wait. Umakyat na ako sa level. Punta na lang ako nagpa-interview. Nakausap ko na yung boss and everything. Ganito kakapal ang in-interview niya. Pero sabi lang niya, um, just talk about yourself, magkwentuhan lang tayo. Nagkwentuhan kami. Eto siya, may isang guy, kinsoy bandang dulo. It's a big office eh. May table siya. Sabi niya, ikaw ba yung, ikaw ba yung si Jessica doon sa nagta-traffic report sa D Z B B? Sabi ko, ay, opo, ako po yun. Napapakinggan kita. Ay, thank you po.
Oh.
Tapos hiningan nila ako ng air check of that traffic report. Hindi na ako umasa. Kasi ang dami, siguro ang dami ng beses na na-reject.
Mm.
Ayokong, ayokong umasa na sobra-sobra. Makukuha ko, makukuha ko. Kasi nga nakita ko rin yung resume eh. Ang dami. After a week, they told me to start. Tapos sabi ko, shucks, totoo na ba to? Akala ko D J na ako, hindi pa rin te, newscaster. <laughs> Nagbasa ng news si Akla. Hanggang sa nagkaroon ng vacant, ayun na, naging D J na ako for Love Radio. Very thankful ako sa Love Radio.
Anong year 'yan?
Kami yung unang batch ng ano, ng, kasi before, di ba D Z M B, English speaking, puro love songs.
Mm, mm.
Kami yung unang batch ng maingay naging, nung namasafy yung Love Radio, kami yung unang batch.
Oo. Anong year?
twenty oh one.
Twenty oh one. So kung hindi ka natuloy, anong plano mo na?
twenty oh one. I would still pursue. I would still look for, yes, siguro kahit na ilang beses akong
Oo, talagang maghihintay ka pa rin ng tsa opportunity, chance, oo.
Ma-reject.
sabihang no, no, no. Ay, hindi. Go lang ako ng go. Siguro hanggang sa mahanap ko siya. And then yon. And then I left for Love Radio.
Mm.
I moved to Double R. And then after six years, I moved um, for a few months with Wow F M, one oh three point five. Tapos yun nga, nag, nag-Radyo five na ako. Not knowing that it's a new format, ha?
Kailan ka nagsimula sa Radyo singko?
News format kasi ito, medyo na-shock din ako.
Kailan ka nag-start sa Radyo singko? Year, year.
thirteen years ago, exactly.
Ah, thirteen.
Um, tatlo na lang yata kami natitirang original. Sir Rafi, Nanay Christy, and me.
So nung, nung,
Paano nag-umpisa yung paano nag-umpisa yung pangalan mong, ah, Laila Chikadora?
sa ano yun, D Z M M yun.
Dinala mo rin sa
Yes. Thankful, Sir Peter. Shout out to you, ah. Si Sir Peter Musngi was, um, the Vice President for Radio of A B S C B N at that time. Um, nung nag-resign ako. So, in-interview niya ako, parang exit interview, bakit ka aalis, blah, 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 usap-usap. Sabi niya, oh, sige, kung regular employment ka doon sa T V five, kasi nga news ang in-applyan ko eh.
Mm.
Sabi niya, wala, wala, wala kaming laban, wala kaming magagawa eh. Sige na, go. Nung nasa Love Radio po ako, hindi ako si Laila. Lala Banderas. Ako yung original na Lala Banderas.
Ah, oo. Mm.
Ako yung baboy. <laughs> Ako yung baboy, balahura. Ako yun, oo. So ako si Lala Banderas. Hindi ko nadala si Lala Banderas sa A B S C B N, naka-copyright daw.
Kasi?
So pagdating ko ng A B S C B N, sa W R R, I had to start again.
Oo.
Naging Laila, matalino rin eh.
Mm.
Matalino rin ang station manager. Up, bago ko sumalang.
Laila.
Two minutes bago ko sumalang. Bukas radyo, huwag mo sasabihin ikaw si Lala. Hindi ka si Lala.
Mm.
Ha? Sir, bakit? Hindi pinagamit. Nag-usap kami nung amo, hindi pwede.
Mm.
Eh, sino ko? Laila. Okay, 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 Laila. O, di yun. But I had to start again. I had a lot of bashings. Baboy ka, hindi ka bagay dyan, wholesome yung mga tao dyan. Ano, hindi pwede yung mga ano, bastos dyan sa radio station na yan.
Balahura. <chuckles>
Pero kasi kaya nga rin ako nag-move eh. Na-realize ko ang dami kong batang nai-influence.
Hmm.
With Love Radio kasi, parang, um, I can't say that it's a gimmick or a propaganda, pero kasi, for you to catch attention, di ba dapat may gawin ka? So yun yung parang tactic.
Mm.
Yung medyo maging double meaning ka. Kaya lang, pagka nagpupunta kami sa mga barangay to do concerts, may dala-dala kami sila Toni Gonzaga, April Boy, mga ganyan. Nakikita ko yung mga bata lalapit sa akin. Alam mo yung tuwan-tuwa sila, tapos sasabihin, nakababad ba? Di syempre parang, alam mo yung parang konsensya mo yun, di ba na parang, oh my God, four years old, sasabihan ka, Ate Lala, nakababad ba? At di syempre, parang doon ko na-realize, wait, parang may mali. I tried to be wholesome. I tried to be wholesome sa Love Radio. Hindi, balik mo, balik mo yung dating baboy.
Ah, hmm.
So medyo on, on that and, and some other factors. So I moved to A B S. I, I wanted to prove that it can be good, clean, funny.
Ano magiging payo mo?
And so I did. Six years naman. And then yun nga, lumipat na ako sa, sa A B S. So going back to that guy who said, you're anywhere, just not here, and you're not blah, blah, blah quality. Fast forward to the pandemic.
Yung isa kong friend sa F B, nag-post. Tapos nag-comment ako, ta's nag-comment rin siya.
Hmm.
Eh, naikwento ko dun sa friend ko na yun. Sabi niya, "Hoy, kilala mo 'to? Kilala mo siya? Alam mo years ago she you told her that she's not ano, worth your radio station.
Anong sabi niya?
But look at her now."
Hmm.
Tapos nag-message siya. Sabi niya, "If it means, um, ano, if it means anything to you, I I'm sorry.
Wow.
Siguro nung time na yun I just had a bad day. Actually, I didn't even remember na sinungitan kita, eh."
Pero malaki impact po sa'yo.
Oo, pero sabi ko, "Okey lang yun sir kasi" Oo, sabi ko, "Okey lang yun sir.
Kasi naging challenge sa'yo.
Actually yung words mo na yun, it pushed me even more na hindi para patunayan sa'yo na hindi ko kaya, I'll never make it, but it's really, um, a push sa sarili ko na teka hindi, kailangan ko pang magpursige.
Oo, oo. Mm. Sarili mo.
Kailangan ano, kasi pangarap ko 'to, eh, hindi hindi komo sinabi mo ibig sabihin hindi talaga pwede. Pangarap ko 'to, eh, abutin ko siya."
Sino siya?
Ay, ayoko na.
Andito pa anong ay active
Saan siya ngayon?
Hindi na siya ano na, actually retired na yata siya.
I mean, ano na siya?
Pero dati saan siya?
Yes, in the eighties.
Oh, yes.
Oo, Englishero 'to, Englishero pe at saka station manager siya nung time na nag-apply ako.
Oh, oh well.
Pero yun nga, ngayon hindi na dati sikat yung radio station na 'to, English speaking radio station, sobrang sikat. Pero ngayon parang ano na, um, hindi na gaano. Tsaka nagkaroon ng iba't ibang reformatting, eh, 'tong radio station na 'to.
Oo, 'pag nare-reformat nawawala.
So yun, dun ako nag-start as a Again?
Pero nag-e-exist pa rin yung radio station? Nag-e-exist?
Yes! Until now, oo.
Pero siya retired na siya from radio.
Oo, wala na. It's either he retired or he resigned already or maybe he was taken off, I'm not really sure basta he no longer works for for that radio station.
Sino ito?
Wa mga ilang taon na 'to ngayon?
<laughs> Wag na.
Mga ilang taon na 'to ngayon?
Alin, nung yung sinabihan niya ako nun? Matagal na rin.
Hindi ngayon, ngayon, eh, mga ilang taon na kaya siya ngayon?
Siguro kasing age ni Triggerman. Mga nasa sixties na rin siguro. Oo, mga gano'n na rin. Pero siguro kaya rin naman niya sinabi yun, kasi nga maybe I just don't fit the mold, 'di ba?
Nag-mellow na yun, nag-mellow na.
Oo, kasi baka may ano pa sila.
Oo, may hinahanap sila, yun lang medyo rude yung pagkakasabi niya. Maybe nga sabi nga niya hindi na niya natatandaan, maybe that's just the way he is or he's just having a bad day. Eh, kaya lang tagal na rin naman yun saka nilimot ko na. Pero talaga yun yung isa sa mga factors na, um, ang pagdi-D J, eh, panglalaki. You you you're not this quality.
Kasi nung time na yun puro lalaki.
Oo, puro lalaki.
Oo. So 'no, yun.
Mga Inglesero.
Tsaka yung ano, yung batch namin sa Love Radio, yun talaga yung yung sumira sa mold ng mga babaeng kasi 'di ba soft speaking, hi, sexy, ay hindi ko kaya 'te.
Ngayon Ah, oo, oo.
Tinry ko. <laughs>
So ngayon na nandiyan ka na sa puwesto mo, may mga bago, paano mo naman sila i Yung mga
Oh.
Advice mo sa kanila.
gustong o advice mo, gusto nilang mag-apply, paano naman ang ginagawa mo yung mga gusto
Oo.
Ini-encourage ko sila.
Ah, talaga? Hindi mo sila ay hindi mo ginawa yung Ah.
Ay yung hindi. Sige, pinagdaanan ko yun, eh, tsaka alam mo nung nag-D J ako kasi nga 'di ba hindi naman nga ako masscom, hindi walang nagturo sa'kin 'te, yung mga console.
Hmm.
Yung unang araw ko na sumalang as D J, ginood time pa nila ako. Kasi nga hindi ko alam kung ano yung kung ano yung pipindutin, kung ano ano ba 'tong mga 'to 'no, volume ba 'to, ano 'to, hindi ko alam. Tapos nakikita ko talaga yung seconds hanggang sa magze-zero zero na kailangan i-on mo na yung mic tas mapatugtog ka ng kanta, hindi ko alam ang gagawin ko.
Hmm.
Talagang nag-panic ako, "Ah! Ah, ah, ah!" Tapos lahat sila tawa lang ng tawa sa labas parang may initiation. Tapos nung nakita na nag-zero yung ano, yung yung clock, sumisenyas siya, pinindot ko yung mic tapos nag-time check ako. Tapos tugtog kanta. Pero ginood time muna nila ako tapos wala talagang nagturo. I had to learn on my own. So yung yung mga yung mga bago, hindi ko ginagawa sa kanila. Alam mo yung iba 'di ba gumaganti? Pero kasi naisip ko kailangan kailangan ipasa mo rin, eh, kailangan ipasa mo yung natutunan mo. At saka alam ko yung feeling 'di ba na sort of ginood time ka o binully ka or whatever, alam ko yung feeling, bakit ko gagawin. So mas more on the mapagkalinga <chuckles> on the mag on the ano, on the mapagkalinga side ako.
Tama.
So, anong advice mo sa mga gustong pumasok, lalo yung mga babae sa radio industry?
Oh, sabi nga ni Michelle Yeoh, 'di ba? <laughs> Hindi, ano siya, um, kahit na people tell you no, even if people reject you, hindi sila yung magsasabi nun. They might say no, they might reject you, but it will never stop you from from ano, from, um, always, um, chasing your dream.
Pursuing your
O oo, if they so if they say no, say go. Basta go ka lang ng go hanggang hanggang sa makuha mo. Kung siguro nakamaraming tries ka na, baka naman sa mali ka nag-a-apply.
Mm.
Oo.
Tama.
Eh, di mag-apply ka sa iba o baka naman may kulang pa. It sometimes it also doesn't hurt to ask, "Ano pa po kaya yung kulang ko?" Kaya nga tinanong ko, eh, which which station do you think I belong to? Kasi naisip ko baka nga may kulang ako. Kaya lang hindi ko rin naman in-expect yung answer niya. Pero yun nga, it doesn't hurt to ask, 'di ba? Baka meron pa po akong kulang, what do you think is, um, parang kailangan ko pang i-improve? Para sa susunod mong apply, o 'di pak ka na, pasok ka na. Si
Pwede isang todo lang bago lumarga.
Ay talaga nang nakaganito.
So
Ilang
Mga ilang radio stations daw po ba?
Apat.
Apat.
Love Radio, yung official ah, Love Radio, Double R, Wow, and Radyo five.
Oo.
Pero kung high school, yung walang bayad, L S,
Marami po.
Oh, L S.
eh, L S and Magic.
Oh, ninety-one point
Oo. Ay, hindi, Shera, alam mo, may isa pa akong storya noon, ano, di syempre yung mga friends ko, mga Englishers in New York, yung mga Inglesero, kasi nga Magic. Nung time na may trabaho na ako, nasa Love Radio na ako, dumalaw ako sa Magic kasi may sinasamahan akong friend na nag-a-apply as a D J. Nakita ko yung isang jock. Sabi niya, "Hoy, how are you? Blah, blah. I, oh my God, I finally made it." Talaga gano'n, oh, I finally made it. I'm already a jock. Ganyan, ganyan. So, kwento ko na kwento. Masaya naman daw siya para sa akin. Tapos sabi bigla, sabi niya, ay wait, uh, what radio station? Ko Love Radio. Yuck.
Wow.
Sabi ko, bakit yuck? Ano sabi niya? Kasi talaga parang diri siya. Kasi parang, ano nangyari sa'yo? Bakit nagtatagalog ka na? Sabi ko, bakit bawal? Uy, masaya. Masaya sa masa. I swear. Masaya sa masa. Sabi niya, I just can't see myself. I can't picture myself, you know, like, nag, nagtatagalog. Sabi ko, edi, wag. <laughs> Diba? Pero kasi masaya, masaya ang masa. Sabi ko, I don't know, siguro kanya-kanya, pero masaya ang masa. Swear. Kasi kahit magtagalog ka maghapon, kahit, kahit ano, marong grammar ka, sa pag-i-English mo, tatawa ka lang.
Oo.
Eh dito, seryoso eh. Dapat tama yung English mo, di ba?
May accent pa, oh, 'di ba?
Mm-mm, may twang.
May accent.
Di ba? So yun, hindi, medyo hindi nila, yung iba, hindi nila naintindihan, parang,
Ah, asan na yung nagsabi ng yak na yan?
wala na siya.
Oo.
<laughs> Hindi, hindi ko alam kung nasa na siya. Pero matagal na rin siyang wala.
Hindi 'to si Mo Twister?
Ay, hindi, hindi, hindi. Okay naman si Mo. Carry naman kami.
Na nakatrabaho mo ba si Mo?
Magic yun, eh.
Hindi. Pero sa five, di ba, paminsan-minsan,
Magic.
Ah, oo, sa mga five.
nagkaka, nagkakakitaan kami. Pero hindi, okay naman kami. We're okay. Yeah. So yun. Sa shoutout, meron pa silang bagong aabangan.
Ano po ba?
Um, meron pa kaming mga bagong games na i-introduce to make it even more interactive. Kasi what we really want for that time slot is, well, not only to bring back the, the glory days of radio that you call, you, you greet, and re-, you request a song, kundi talagang mahook ka dun sa show. So meron kaming mga games na i-introduce na kahit nanonood ka or nakikinig ka, um, kasali ka pa rin.
Ano 'to?
Ano siya? Meron kaming ipapahula. Pero hindi sound. It's a mystery word. Parang it's a mystery word. Meron kaming ipapahula. Kapag ka, kapag ka tama, ang re- tawag ka, hulaan mo. Hindi muna namin sasabihin kung tama ka. At the end of the show, tsaka namin i-reveal yung kung ano man yung mystery word na yon and kung sino yung una nakahula, di syempre, yun ang, yun ang winner.
Winner.
Pag walang winner, kung ano man ang prize today, edi sa susunod, double na.
Yun, ganon siya. So meron pa kami.
Magkasama kayo sa sa show, magkasama?
Ay, hindi po. Hin- magkahiwalay.
Hindi pa.
Si Arnold po is ano, twelve to one. Ako naman eight to nine thirty.
Ikaw? Ang tagal, ah.
Yes. Pero ano, nagkatrabaho na rin kami niyan.
Sabi nga niya, ikaw ang mentor niya, eh.
Oh, grabe yan. Kasi fresh grad siya nung, nung ano, nung sumalang sa Double R. He was the first, siya ang unang, um, result ng in,
Audition.
um, ano ba tawag dito? Siya ang unang result ng reality-based D J hunt namin, si Arnold.
Ah, reality based.
Yes. Kasi di ba nung nauso yung mga Pinoy Big Brother, medyo rumide rin kami doon.
Mm. Nag-ano sa ano, reality.
Naghanap kami ng D J pero reality-based. So ang sa finals, lima sila na pinagpilian.
Mm. Mm.
Eventually, sa botohan, siya yung nanalo.
Siya yung ano.
Pero hindi naman kami nagsisi. Okay naman siya. <laughs> Tsaka ganun eh. Ako, ang daming nahumaling sa hinayupak.
<chuckles> Ayan.
Oo, ang daming nagka-crush agad-agad. O, di ba?
Laila ano, like single, married, oo, o pwede ba can you share?
Me? Ah, it's complicated. <laughs>
Ah.
We know.
<laughs> Okey.
It's very complicated, but happy.
Mm.
Ayan.
So, when you're not busy, anong ginagawa mo?
Tutulog.
Mm.
Tulog talaga. Um, at saka cat, pets.
Ay, oo.
Mm.
More on pets. Um, siguro that's where the advocacy steps in.
Mm.
Um, pag weekends, pag day off, time with family.
Mm.
Laba. <laughs> Laba. Kasama na yung tulog. Tsaka pets. Pets talaga.
Ang schedule ng show mo, anong schedule ng show niyo, Shoutout?
eight to nine thirty.
Everyday?
Monday to Friday.
Monday to Friday.
So yun, ganon.
Pa-picture, kumain sila ng picture.
O sige.
Parang anong araw yung pumupunta ka ng Vigan?
Mm.
Pwede
Anong araw yun?
Alin?
Pag pumupunta ka ng Vigan?
O di,